Hello guys, uh, good evening sa inyo. Ngayon po ng gabi naman na to ang uh, mag-stroll tayo. Kasama na lang ng stroll, pero uh, inutusan ako ng biyanan ko na bumili ng paninda niyang alcohol sa labas. Kasi pag mga weekends, noong linggo pa to eh, uh, maraming bumibili sa kanya ng mga kwatro kantos, bilog. Ayan, maraming bibili sa kanya kahit medyo late na, labas tayo guys para maghanap ng mabibilihan. Kung may bukas pang mabibilihan ng ano, mga paninda niya. Mga vitamins na mga ano, mga tatay-tatay. Mga lasinggero ang tatay. Ayun lang po. Uh, sinama ko yung hipag ko para naman may kausap ako sa biyahe. Sa labas lang to, pero mga inabot din ako ng mga four minutes sa pagdadrive ng e-bike. Kaya ganyan, uh, medyo pinas forward ko na siya para medyo mabilis. Pero mabagal lang po talaga ako magpatakbo. Ayan po, maliwanag naman yung ilaw niya. Medyo dinidiliman ko lang kasi nakakahiya din naman sa mga kasalubong. Uh, nabusina sila pag masyado <laughs> maliwanag yung ilaw ng uh, aking e-bike. Ayan po, uh, sa labas lang po tayo pupunta. Minsan na uh, pag wala naman ako masyadong bitbit, nilalakad ko na lang siya para naman ma-exercise ako ng konti, laki na ng tiyan ko, no. Masarap din dito mag-stroll-stroll sa gabi, lalo na siguro kung may mga ano sa labas, uh, perya, ganon. Pero pag ganitong padilim na at kinabukasan may pasok na, ayan. Maagang magsara yung mga taga rito sa Belvedere Subdivision. Uh, actually guys, meron talaga tong tugtog. Meron, nilagyan ko to ng music na ano lang, instrumental music lang. Kasi mo nung itry kong uh, i-upload, naghintay ako ng mga ilang minutes, na-copyright siya. <laughs> Kaya ayan, uh, sinilent ko na lang. Tapos ito, binoise over ko na lang para naman hindi ano, hindi nakakainip. Mahaba-haba rin tong video na to. Ganun po talaga mga nag-content uh, creator para naman na uh, para naman uh, may konti tayong sideline. Ayan, tiyaga-tiyaga tayo sa pag-video. Kung tutuusin, madali lang naman. Ang mahirap lang talaga yung magpadami ng views. Swertehan na pag nagustuhan ng mga viewer yung video mo. Minsan yung inaasahan kong mataas ang views, pag in-upload ko, mababa naman pala ang views. Tapos yun naman mga inaasahan kong mga pangit kong video, pag in-upload ko, aba yun naman pala ang uh, patok, yun ang biglang tataas ang views. Kaya tsamba-tsamba lang mga sis, uh, upload lang ng upload, may kay normal na video yan, kay, kay extraordinary, basta wag lang yung mga may violation.
Ba, ayaw ni Meta ng mga ganun. Ayaw niya ng uh, sinusuway ang kanyang policy. Ayan po, dito tayo sa labas. Punta tayo sa uh, Dali Supermarket. Ayun lang po, nandito na tayo sa Dali. Thanks for watching. Bye!